Buti na lang, nabili ang nababankrupt na eskwela na ito. At least, hindi ito nasara. Meron pa rin tayong trabaho. Pero sino nga bang nakabili ng eskwela na to? Hmm, may idea ka ba, ha? Rupert? Kilala mo? Hindi ko po kilala, Dean Reyes eh. Pero sabi, pupunta daw ngayong araw na to. Makikilala na rin natin siya. At magpapasalamat tayo, di ba, Dean Reyes, dahil naisalba niya tayo. Hindi tayo nawala ng trabaho dahil sa kanya. Magandang hapon, Dean Reyes. Natatandaan mo pa ba ako? Ako si Rafael Canonigo, ang estudyanteng inexpelled mo noon dahil nagbebenta ng dangal. Ang estudyanteng inexpel mo noon, ngayon, ang nagmamay-ari ng eskwelahang pinagtatrabahuhan mo. Estudyanteng sinabi mo noon na nagdulot ng kahihiyan sa eskwelahan na ito, ay amo mo na ngayon. Ah, buti na lang, ah, naisalba mo ang eskwela na ito dahil sa'yo may trabaho pa ako, may trabaho pa kami. Buti na lang, salamat ha. Pero, paano nangyari yun? Umasenso ah. Nung inexpelled mo ako, nagpatuloy ako sa pagbebenta ng dangal ko. Sinuwerte naman, may foreigner akong natisod na humaling sa akin. Hindi lang basta-basta foreigner, mayaman. Kinupkop niya ako. Dinala sa Amerika. Pinag-aral at nakatapos. At nung namatay siya, pinamana niya lahat ng kayamanan niya sa akin. Ngayon, nung nabalitaan kong nababankrupt ang eskwela na ito at kailangang mabenta para maisalba, pinadala ko agad ang abogado ko para bilhin ang eskwela na ito. Ngayon, ako nang magmamay-ari. Gusto ko bagong empleyado. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo. Ang walang pusong katulad mo ay walang karapatan sa eskwelahan ko. Kaya, you're fired.
Maawa ka. Huwag, huwag mo akong tanggalin. Maawa ka. May pamilya ako. Nagmamakaawa sa'yo. Hindi ka karapat-dapat kaawaan dahil hindi ka marunong maawa. Sorry. My decision is final. You're fired.